Magandang umaga sa ating lahat mga kaibigan, mga boss idol. Nandito ngayon tayo dito sa ilog. Ayan, naghanap tayo ng spot natin at magpi-fishing tayo dito. Ayan, ah, parang napakaganda naman. Sana mayroon tayong mahuli o dumawi man lang sa pain natin mga kaibigan, mga boss idol. Ayan na yung ano natin, oh, yung fishing rod natin, oh. Yan, nasa tubig na, nilagay na natin. Ayan. Sabi nga, pagka may pamain ka, may pag-asa kang may mahuli. Kaya subukan lang natin mga kaibigan, mga boss idol. Baka may kumagat sa pain natin at subukan natin. Kasi medyo matagal na rin tayong hindi nakapag uh, fishing mga kaibigan, mga boss idol. Kaya pagka may extra oras din tayo, sinusubukan din natin to. Kaya sana swertihin tayo at makahuli man lang tayo mga kaibigan, mga boss idol. Tama na siguro yung mga dalawang kilo mga kaibigan, mga boss idol. Sapat na sapat na sa atin yun. Tapos kukuha tayo ng talbos ng kangkong dyan, pang sahog na natin. Kaya samahan ninyo ako mga kaibigan, mga boss idol. Baka mamaya makahuli tayo ng marami. Ayan, may kumakagat na siya. Ay, may kumakagat na sa ano natin. Ayan. Ayan. Uy, yun. Ay. Kinagat lang pala mga kaibigan, mga boss idol. Kaya tiyagain natin. Maya-maya lang siguro may mahuli na tayo dito. May kumagat na eh. Nabigla lang tayo mga kaibigan. Palitan lang natin yung pain niya. Ayan mga kaibigan, mga boss idol, tumataas na yung haring ng araw. Pero wala pa rin tayong nahuhuli sa spot natin mga kaibigan, mga boss idol. Ayan, naghihintay pa tayo na may kumagat sa pain natin. Kaya hintay pa tayo. Tiyagain pa natin konti mga kaibigan, mga boss idol. Ayan mga kaibigan, yung ano natin, pamain natin. Baka sakali na kasi umaraw na eh. Pagka ganitong uminit na, ayan, magsisilabasan na siguro yung mga ano isda, maghanap na sila ng pagkain nila kasi maliwanag na. Sana may kumagat na mga kaibigan, mga boss idol, kasi medyo matagal-tagal na rin tayo dito. Uh, wala pa, wala pa tayong nahuli. Kaya konting tiyaga pa lang mga kaibigan, mga boss idol. Pagka wala talaga, eh ulitin na lang natin sa mga susunod na araw mga kaibigan, mga boss idol. Baka naninibago pa lang yung mga isda dito ngayon kasi bagong ano pa lang ng tubig. Ayan, nanibago siguro sila sa tubig na ngayon pa lang naging malabo kasi itong tubig, itong uh, sumunod na malakas na ulan mga kaibigan, mga boss idol. Kaya uh, balik na lang tayo sa susunod na mga araw mga kaibigan, mga boss idol, pagka hindi tayo sinuwerte ngayon. Ayan, mga matindi na yung sikat ng araw. Kaya Uh, subukan na lang ulit natin sa susunod. Kaya uh, uwi muna tayo mga kaibigan, mga boss idol. Ayan na siya oh. Ayan, matindi na yung sikat ng araw. Hindi pa tayo na, <clears throat> hindi pa tayo nagkape mga kaibigan, mga boss idol. Baka malamig na yung kape natin doon. Sarap sana kapag ka na i-baon natin yung kape natin. Kaya para kahit na medyo magtagal tayo ay ayos lang sana. Kaya uh, mamaya na lang sugo o balik na lang tayo sa susunod na mga araw. Ayan, may mga uh, kumakain din sa pain natin, kaya lang siguro mga maliliit pa yung mga isda na ito. Hindi pa yung mga malalaki mga kaibigan, mga boss idol. Ayan mga kaibigan, mga boss idol, siguro hindi tayo buwina sa araw na ito. Sa susunod na araw na lang siguro mga kaibigan, baka maging buenas tayo.
Ayan, subukan pa natin ulit mga kaibigan bago tayo uh, umuwi. Ayan. At nagtiyaga na tayo mga kaibigan, mga boss idol, at wala pa talaga ay uh, hindi natin swerte ngayon. Kaya sa susunod siguro na araw, doon na tayo, doon na yung swerte natin. Ang importante mga kaibigan, mga boss idol, masaya tayo sa mga ginagawa natin. Kaya enjoy lang. Uh, thank you for watching mga kaibigan, mga boss idol.